Inirekomenda ng House of Representatives ang pagsasampa na ng kaso laban kay Vice President Sara Duterte at iba pa dahil sa umano'y technical malversation, perjury, bribery at plunder. May kaugnayan ang kaso sa hindi tamang paggamit umano ng confidential funds sa Office of the Vice President at Department of Education noong ito pa ang tumatayong kalihim ng naturang tanggapan. Sa ginanap na plenary session itong Martes ng gabi ay pinagtibay ng mababang kapulungan ng Kongreso ang committee report ng House Committee on Good Government and Public Accountability na siyang nagsagawa ng pagdinig sa kaso. Base nga sa committee report na kanilang napatunayan umano na yan ay nagkaroon ng pagkamal ng 50 million pesos na public funds habang confidential funds ay hindi nagamit ng tama at nagkakahalaga ito ng 612.5 million pesos. Dagdag naman ni Committee Chairperson Congressman Joel Chua na si Vice President Duterte lamang ang unang Vice Presidente na humirit ng labis na confidential funds kung saan ay mahigit 125 million pesos ang nagasto sa loob lamang ng 11 araw. Magugunitang una nang itinanggi ng Vice Presidente ang mga alegasyon na ibinabato laban sa kanya.